Sa baybayin ng Dumangas, Iloilo, may nakakalat na pitong piraso ng lupa sa gitna ng dagat. Maliit man sa mapa, malaki naman ang puwang sa mga alamat at kwento ng bayan. Tinatawag itong Siete Pecados at para sa mga taga rito, bawat isa ay may kasaysayan, alamat at kasalanan. Isang misteryosong araw, mga kamisteryo. Kung bago ka pa lamang sa channel at page na ito, follow at subscribe na. Ito ang Misteryo. Matatagpuan ang Siete Pecados sa Guimaras Strait, ilang kilometro mula sa pampang ng Dumangas. Bagaman mas madaling marating mula sa Buenavista, Guimaras, malinaw sa tala na kabilang sila sa bayan ng Dumangas. Batuhan ang karamihan sa mga ito. Matarik ang gilid at ang pinakamataas ay umaabot sa 25 talampakan mula sa dagat. Sa pinakamalaki sa mga islang ito, nakatayo ang Faro de Islote Siete Pecados na tinapos gawin noong 1884. Isang bakal na parola, may taas na mahigit sa 8 metro, pininturahan ng kulay abo at nakatayo sa matarik na bangin sa timog na bahagi ng isla. Noong 1898, iniulat ng US War Department na ang lighthouse ay nakataas ng 98 talampakan mula sa dagat at sa malinaw na panahon, nakikita mula sa layong 11 milya. Ngunit tulad ng marami pang parola mula sa panahon ng Kastila, ito'y kalaunay tumigil sa operasyon. Pinalitan ito ng isang modernong solar-powered na parola na itinayo ng Philippine Coast Guard malapit sa orihinal na tore, na hanggang ngayon ay nagsisilbing gabay sa mga naglalayag sa Guimaras Strait. Ngunit higit sa bakal at bato, mas kilala ang Siete Pecados sa alamat na iniwan ng mga matatanda.
Sinasabing may pitong magkakapatid na babae, kilala sa kanilang pagsuway at pagmamataas. Isang gabi, mga kamisteryo, nagtangka silang magtakas upang magtungo sa kabilang bayan para magdisko. Ngunit inabutan ng malakas na unos sa gitna ng dagat. Isa-isa silang nawala sa hampas ng alon at sa bawat lugar na iyon, sumulpot ang tig-isang isla. Ngunit hindi madaling daanan ang bahaging ito ng Guimaras Strait. Kilala ito sa malakas na agos, pabago-bagong hangin at mga batong nakalubog na maaaring magpatumba ng sasakyang pandagat. Kaya't hindi nakapagtataka na itinayo rito ang parola bilang gabay laban sa panganib ng dagat. Ang Siete Pecados ay nanatiling tanda ng pinaghalong alamat, kasaysayan at aral sa buhay, na ang pagsuway ay may kapalit at ang paggalang sa magulang ay di nawawala sa alon ng panahon. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kamisteryo. Ito ang Hiwaga ng Siete Pecados. Hanggang dito na lamang ang ating kwento. Kung mayroon kang katanungan, maling narinig o karagdagang kaalaman, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Hanggang sa muli. Ito ang Misteryo.